May nabasa ako dati. May mga dapat na gawin kahit na walang tunguhin. Hindi ko alam kung may maipapasa ako. Hindi ko batid kung ngayon, mababago namin ang mundo. Pero heto ako, nagsusulat bago maghatinggabi. Marahil sandamukal ang nabasa mong walang kwentang F B comment bago mo narating ang pamantasan. Marahil nag-aalay ka ng bulaklak sa patay, nagkukwento sa kawalan habang tinititigan ka ng hardinero ng bermuda. Narito ka, at ‘yun muna ang mahalaga. Sa lawak ng saro, sa lalim ng iniisip mo, huminga ka muna. Dahil dantayan ka man ng hinahanap o isinasantabi ng kawalang panahon o hangganan, pwede kang magsabi. Sa labi at daliri, sa sulat-kamay at koloreteng kulay, may mapapawing hikbi, may salitang sisini. At sa likod ng karimlang kawalan, may liwanag na tatangan.